Ito. Wow! Letrang I, debut ng babae.
Eighty.
Next. Sa letra ng O. Nako, senior citizen na to.
Seventy-five.
No!
Se- seven.
Minus two.
Seventy-three.
seventy-three.
Dagdagan din mo lang yung sa presidente.
Okay. Nako! Sa letrang O, senior citizen ulit. Senior Last three.
Oh! Hindi kita malilimutan.
forty-one.
Alright, so ito na nga kami, no, biyahe naman kami patungong Sealine dahil isang araw na lang ay pasukan na naman. So nagplano kami para magdagat muna. At eto na, excited ang lahat. Pero ayan, ayan, nakikita niyo naman, no, talagang excited. Pero habang nasa biyahe tulog si Miss Jersey. Ayan, talaga nang ang himbing ng tulog niya. Layo na yata ng panaginip nito eh. Ano kayang, ano kayang pina, napanaginipan nito? At ito si Miss Grace. Ayan, tulog na tulog din. Ayan naman si Miss Esther, tulog din. Ayan naman si Miss Lovely, talaga naman parang lumayo na ang kaluluwa. Tulog na tulog. Ayan. So, at ito naman si Miss Ems. Ayan, no, ganda lang. At yun, nasa biyahe na kami sa inyo nakikita. Ito ang sea, uh, papuntang Sealine. Talaga namang, at si Kirby, <laughs> kahit tulog. Ang cute-cute mo talaga. Ito naman, nandito na kami sa Sealine. Nakikita nyo, ayun. May mga camel siyang matatanaw sa malayo. Ayan yung sand dunes, no? At eto naman, nan sa malapitan. Eto naman yung parang patakip silim na pero makikita mo yung mga camel. Sa inyo makikita, napakaliwalas ng panahon, napakaganda. At yan na nga, no, yung sand dunes kung saan rumaratrat ang mga Land Cruiser. Diyan yung makikita. At eto Sir Sunny, ayan, ano kaya yung tinitingnan yan? Habang nandito kami, nakikita namin may lumilipad. At ayan na nga, no, andito na kami, talaga namang napakasaya, napakaganda ng panahon. At yun, may natanaw ako na lumilipad. <laughs> Hindi po yan U F O. Bahala kayo, hindi ko rin alam kung anong tawag niyan. Parang paraglide ba yan? Basta yan na yan. Ang ganda tingnan, ang ganda pagmasdan. Talagang tinutukan ko ng video kasi nga eh, naaliw ako. O, di ba, para siyang babagsak pero hindi naman kasi nga parang parachute lang naman siya na may makina. So, yun. Napakaganda siyang pagmasdan, no? Ayan, no? Tumigil pa yung makina. At nagsimula na nga ang lahat na mag-prepare para sa dinner, no? Ayan, si Kirby, <laughs> pa-cute na lang. At ito si Jersey na naman. Sir Das, ayan. Sino makikita talaga naman tuwang-tuwa siya.
Miss Amira.
Ito naman si Papsi. O, di ba? Poging-pogi. Ayan, so ang lahat ay uh, nagsisimula lang mag-prepare ng kakainin. Ayan. At yun na nga, no, simula na magpaapoy. Syempre, dito kami mag-iihaw-ihaw, barbecue, na chicken, syempre, hotdog, at kung ano-ano pa.
Vlog na vlog ka.
At yun na nga, no, talaga namang napakaganda ng lugar na to. Kung kayo ay may time, pwede kayo pumunta dito para maligo. Dito lang yan sa Sealine Beach, okay? Meron silang mga cottages, meron silang mga uh, upuan, at pwede kayo, yung family nyo, dalhin nyo dito kung may time kayo. Pag weekend, maraming mga Filipino din kayo makikita dito. Marami din kayo ibang lahi makikita. Kaya kung gusto nyo mag-enjoy um, kasama ang inyong family dito sa Sealine, ang pinakamaganda mag picture, maganda pagmasdan ang sunrise and sunset, no? Sarap maligo. Pero ngayong mga panahon, medyo malamig pa, kaya uh, magdala kayo ng uh, jacket kasi pag madaling araw, iba na, malamig talaga. At magdala din kayo ng tent para pwede kayo mag-overnight, pwede kayo matulog. Yan, libre po yan, walang bayad.
Ganda yun.
Basta may kasama kayong babae, family nga daw eh. Meron din sa kabila, bukas din yon, pero karamihan doon puro lalaki.
Ni-stop biyahe doon eh.
Dito sa loob, um, family-family talaga dito. Pag may kasama kayong babae, walang problema. Pwede kayong pumasok dito. Ayan.
Say hi.
So, yun na. Sir, eto si Sir Rasak naman. Ayan, talaga nag-enjoy din siya nakasama ang mga Pilipino.
Hi, Miss Beng.
Siyempre, mga Pilipino, masyado tayong uh, kind and sweet, sabi nga nila eh.
Hi, Miss. Miss Lovely.
So, kaya nag-enjoy silang kasama tayo.
Isem ka mata.
Nangina isom na data, one billion.
Nagnginamot ng tig-isem nan ti balasangan. Hi, Mommy. Hi. It's nice there.
Na.
Oh, tingnan mo, di.
Ang lighting. Ayun, ang ganda ng view mo. Dito ka, dito ka. Ito, malamig.
Sure. Yes, you say. I twenty-five.
Huli ka pero di kulong. <laughs> Anong pinapanood mo? Baka talaga, Papsi. <laughs> Ang lupit mo talaga. <laughs>
This side full, like this full, and here full means you won. That's it. You can try.
Kung ikaw ay Jajabs na ako.
At eto na nga, naabutan na kami ng dilim, no? At syempre, dito kami matutulog or walang tulugan, bahala na kung anong mangyayari. At yun na nga, ano, uh, kakain na rin kami at malapit na maluto yung barbecue na niluto nila. At ayan na nga, no, kumakain na kami. Nakikita nyo naman, napakasarap ng mga ina. Handa nitong mga magagaling na tagaluto. Salamat na lang kay Miss Hana and kung sino-sino pa yung mga nagluto. Napakasarap ng inyong inihain. Talaga namang nag-enjoy kami. At yun na nga, <laughs> si Kirby. Kaya ayan, ayan, si Mami, kanta na kanta na siya. Talaga namang nag-enjoy siya. Pakinggan natin yung kanta niya. Ayun, so na, naririnig nyo na naman, no? Yan yung kanta ng Carpenters. Talaga namang favorite na favorite niya yung kanta niya. Kaya talagang kinanta niya. So yun, habang kami, habang siya kumakanta kami, nakikinig sa kanya. At uh, nag-enjoy naman kami sa kanyang kanta kasi
Sa letrang B or babae, tres.
Oh my God!
Tres.
Paano naging babae ang tres?
B nga. O B, babae. Sa letra ng N.
Teka lang, nag-umpisa na kayo, wala pa naman...
Ayan.
Nagbabayad.
thirty-seven. And thirty-seven. And?
Yung literal na number.
Tapos mag-iisip ano? Ay, mag-iisip pa.
Oo, kasi, oo.
Ay, sige, sige.
At yun na nga, no, sa inyo nakikita, nagbibingo na kami.
Element,
Hindi ko alam tong larong to pero nakikita ko mukhang maganda naman at nag-i-enjoy naman ang lahat.
Ito. Wow! Letrang I, debut ng babae.
Magandang palipas oras, no. So habang nagpapahinga kami pagkatapos ng kain, eto na, bingo na sila. So ako tamang tingin na lang sa kanila, tamang video kasi wala naman, hindi ako pwede, hindi ko naman, hindi naman ako makapag-join kasi hindi ko alam kung paano laruin. Pero ayun, tamang masid na na ako. Tapos pagkatapos ito, naligo kami sa dagat, di ko na nag-videohan. At uh, yun, panoorin nyo na lang ang mga susunod na pangyayari, tuloy-tuloy lang sa pagpapanood. At yun na nga guys, no, ayan, pagkatapos ng bingo, eh, naligo na kami talaga nun. Tapos ayun, natulog na rin ako. Kinabukasan, ito makikita nyo, ayan, so time-lapse ito ng sunrise at talagang napakagandang pagmasdan ng sunrise dito sa Sealine. Dala kayo ng camera nyo, cellphone, at ayan, pwede nyong kunan. Medyo mali lang yung uh, pwesto ng cellphone ko pero napakaganda yan. Next time siguro talagang ilalagay ko siya sa napaka, nasa open area, no? Sa akin kasi hindi ko nailagay sa open area eh. Medyo, kaya yun, huma, nakaharang yung poste at yung kubo, no? So next time, hahanapan ko talaga ng magandang uh, pwesto yun. At ito na nga, no, nagising na ang lahat, ayan.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning! <laughs> Kapag nag-ihi ka, ipapasok na lang kita doon. Morning! Yung gitara mo. Ay.
Buhat ba kaya ako nito? Kaya
Kasi wala nang nag-ano, laki.